Alam niyo po ba na pwede kayong gumawa ng sarili niyong sticker icon sa inyong Messenger account? So kung interesado kayo at gusto niyong malaman kung paano, sundan niyo lamang po ang video na to. I-open lang po natin yung ating Messenger. At mag-open lang po tayo ng chat conversation at itap lang po natin itong smiley icon sa right lower side. At itap lang po ulit natin itong sticker icon dito sa left lower side. At automatic po ay mapupunta tayo sa gallery ng ating cellphone at piliin lang po natin yung picture na kung saan gusto natin gawing sticker. So itap lang po natin. At automatic po ay ma-generate po yan. At makikita po natin na automatic po ay mawawala yung background ng ating pictures. So itap lang po natin itong next sa right upper side. At dito po ay meron po tayong tatlong pagpipilian. Ito original, outline, full. So depende po sa inyo kung alin yung gusto nyo at alin ang pipiliin nyo. So halimbawa po sa akin itong original. At dito po ay makikita natin na pwede tayo mag-add text at mag-add ng sticker. So halimbawa po, mag-add po muna tayo ng sticker. So itap lang po natin itong sticker icon. At dito po ay pwede nyo po i-search kung ano yung gusto nyong sticker na i-add. So halimbawa po, cloud. At itap lang po natin yung cloud na gusto natin. And then i-adjust po natin. So i-hold lang po natin ang dalawang daliri natin. And then pwede na po tayo na mag-add text. At automatic po ay masisave na rin po yan sa ating mga sticker icon. So halimbawa po, try po natin isend. Tap lang po natin. So that's it guys. So sana may natutunan. Follow and share.